Isang lalaking may asawa na nagngangalang Brian ang nabiktima ng tukso sapagkat nagkaroon siya ng isang tagong relasyon habang sila pa ng kanyang asawa. Ngunit dahil dito, siya ay nawala ng hindi man lang nag-iwan ng anumang bakas. At pagkalipas ng humigit kumulang na labing apat na taon, ang kanyang pagkawala ay mabibigyang linaw. Ito ay sa pamamagitan ng isang maliit na tipak ng pintura na magtuturo ng dahilan ng kanyang pagkawala. Kaya tunghayan natin ang buong istorya.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Brian Patrick Ruff o kilala sa pangalang Brian ay isinilang noong August twelve, nineteen sixty-nine sa Bristol, Connecticut. Siya ay isa sa mga anak ni na Franklin Donald at Patricia Ann McCrone Ruff. Ikinasal siya kay Jennifer Ryan noong April twenty, nineteen eighty-nine sa Atlanta, Georgia L D S Temple. Sila ay biniyayaan ng dalawang naggagandahang mga anak na sina Brittany at Jessica Ruff. Si Brian ay isang wrestler noong high school hanggang sa state championship at ipinagpatuloy niya ang pagiging wrestler hanggang college sa Ricks College sa loob ng isang taon at nagtrabaho rin siya bilang E M T sa loob ng isang taon. Dagdag pa, si Brian ay nag-aaral din sa S L C C para makuha ang kanyang nursing degree. Kasalukuyan siya ay nagtatrabaho bilang security guard sa Kennecott Copper Mine sa Salt Lake City, Utah. Si Brian ay labis-labis na nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa kanyang asawa at mga anak. Sa katunayan, gusto ni Brian na matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya, kaya siya ay nagsisikap magtrabaho ng maigi. Ngunit noong December ten, nineteen ninety-one, nakatanggap ang Salt Lake City Sheriff's Office ng isang ulat na nawawala si Brian. Kaya agad silang tumugon sa tawag na natanggap. Pagkarating sa lugar, agad silang nagsiyasat. Batay sa pag-imbestiga, ang kotse ni Brian ay natagpuan sa isang kalapit na lote at ang kanyang baon na pangtanghalian ay naiwan pa sa guard shack. Dagdag sa napansin ng mga pulis na walang bakas ng paa sa paligid ng guard shack o malapit sa kotse ni Brian. Samantala, habang nasa guard shack ang mga pulis, nakatanggap sila ng tawag sa telepono mula kay Jennifer. Ayon kay Jennifer, huli niyang nakausap si Brian ng bandang mga alas sais trenta ng hapon. Ngunit naputol ang kanilang pag-uusap nang sinabi sa kanya ni Brian na kailangan niyang ibaba ang kanyang tawag sa pagitan nila dahil may dumating na isa niyang katrabaho na gusto siyang kausapin. Maliban sa tawag mula kay Jennifer, nakatanggap din ang pulis ng isa pang tawag sa telepono na sa pagkakataong ito, boses iyon ng ibang babae na nagsasabing siya si Jennifer. Ngunit kalaunan natuklasan ng pulisya na ito ay isang babae na nagngangalang Christy Bradley, ang asawa ng katrabaho ni Brian na si Dale Bradley.
Kaya dahil dito, pinuntahan ng mga pulis sina Dale at Christy sa kanilang tahanan. Sinabi ni Christy na naging matalik silang magkaibigan ni Brian. Nagsimula umano ito nung nagdala siya ng tanghalian sa kanyang asawang si Dale sa trabaho. Hanggang kalaunan, palagi na silang nag-uusap ni Brian sa telepono. Pagkatapos, tinanong ng mga pulis silang mag-asawa kung nasaan sila ng buong araw. Sumagot si Christy na nasa bahay siya buong araw. Samantala, sinabi naman ni Dale na wala siyang pasok sa trabaho at may mga gawain sa labas. Na kung saan nasira umano ang kanyang sasakyan malapit sa University of Utah, kaya kinailangan niyang tumawag ng isang kaibigan. Kaya dahil sa alibay ng mag-asawa, hindi itinuring ng mga salarin ang mga ito. Samantala, makalipas ang limang araw matapos mawala si Brian, natuklasan ni Jennifer na nagkaroon ng relasyon si Brian kay Christy. Kaya labis siyang nabigla nang malaman na may ganitong relasyon si Brian. Nalaman lamang niya ito nang nakakita siya ng phone bill at credit card bill na itinago ni Brian. Natuklasan din ni Jennifer na nasa Las Vegas si Brian kasama si Christy noong November. Na kung saan, noong November, anim na araw na hindi pumasok sa trabaho si Brian at pumunta sa Las Vegas upang makasama si Christy. Kaya nangangahulugan na hindi talaga ito ang unang pagkakataon na nawala o hindi pumasok si Brian sa trabaho. Samantala, pagbalik ni Brian galing Las Vegas, siya ay pinayagang makabalik sa trabaho. Dagdag sa sinabi ni Jennifer, mula nang bumalik si Brian galing Las Vegas, naging malayo at malamig na ito sa kanya. Matapos marinig ito ng mga pulis, hinarap muli ng mga pulis si Christy. Sa pagkakataon na yon, inamin na niya na may relasyon sila ni Brian dahil nakita niyang kaakit-akit si Brian at maalaga ito, kaya nahulog siya ng lubos dito. Maliban doon, ang kanyang asawang si Dale ay napakaseloso at mapang-abusong tao. Matapos nito, hinilingan ng mga pulis sina Christy at Dale na kumuha ng polygraph test, ngunit pareho silang pumasa sa test. At iginiit naman ni Dale na wala siyang ideya tungkol sa relasyon ng kanyang asawa at katrabaho o kung nasan si Brian. Gayunpaman, sa kabila ng pagkapasa sa test at walang ebidensya magtuturo na may kinalaman ang mga ito sa pagkawala ni Brian, naniniwala ang pulisya na may itinatago sina Dale o Christy sa kaso ni Brian. Makalipas ang labing siyam na buwan noong July nineteen ninety-three, natagpuan ng ilang hiker ang mga labi ng tao sa isang camping site, mga tatlumpung minuto ang layo mula sa minahan. Batay sa paunang pagsisiyasat, ang mga labi ay kay Brian. Dahil suot pa rin nito ang kanyang uniforme at may hawak na wallet. At ang kanyang mga dental record ay ginamit upang makatulong na positibong makilala ang kanyang mga labi. Ayon sa autopsy, si Brian ay binaril ng limang beses sa likod at pagkatapos siya ay inilagay sa isang mababaw na libingan. Natagpuan ng mga pulis ang mga basyo ng bala ng kalibre twenty-two malapit sa bangkay, ngunit hindi pa natagpuan ang mismong baril na ginamit sa pagpatay.
Natagpuan din ng isang cadaver dog ang isa sa mga work boots ni Brian, mga dalawang daang yarda ang layo mula sa mababaw na libingan. Ngunit sa kabila ng pagkakatuklas ng labi ni Brian, nakalulungkot mang isipin, ang kaso niya ay hindi malulutas sa loob ng labing apat na taon. Gayunpaman, noong two thousand five, nakipag-ugnayan ng pulis ng Carbon County sa Salt Lake City Sheriff's Office dahil nasangkot si Dale sa isang krimen. Ito ay ang pagpatay niya sa kanyang pangalawang asawa. Kaya nagkaroon ng pagkakataon na muling makausap ng pulisya si Christy, ang unang asawa ni Dale na kasalukuyang nakatira sa Texas. Sa pagkakataon na yon, sinabi ni Christy sa pulisya ang isang bagay na hindi niya sinabi sa kanila noon. Ito ay nang nakita niya si Dale na nililinis nito ang kanyang seventy-four Camaro na kung saan hindi pa niya nakitang nilinis ni Dale ang sasakyan nito, na para sa kanya ito ay hindi pangkaraniwang gawain ni Dale. Kaya dahil sa isinuwalat ni Christy, muling sinuri ng pulisya ang mga ebidensyang nakuha nila sa labi ni Brian. At napansin nila ang isang mapula-pula na orange na pahid ng pintura sa workboot ni Brian, na kung saan pareho ito ng kulay ng pintura ng kotse ni Dale. Ayon sa isang trace evidence analyst na si William Schneck, na maaring maganap ang paglipat ng isang bagay sa isang bagay sa pamamagitan ng isang malakas na puwersa. Kaya ang naging teorya nila ay maaring sinubukan ni Brian na umalis o tumakas sa loob ng trunk ni Dale. Kaya tinadyakan niya ito na naging dahilan ng paglipat ng ilang bahagi ng pintura ng kotse ni Dale sa boots nito. Kaya ang kaibigan ni Schneck ay nag-restore ng mga lumang kotse kabilang na ang seventy-four Camaro ni Dale para suriin ito. At sa pagkakataon na yon, nakumpirma niya na ang Camaro ay mayroong pulang pintura sa loob ng trunk. Dahil dito, hinanap ng pulisya ang Camaro ni Dale. Ngunit natuklasan ng mga pulis na binenta na ito ni Dale at pagkatapos ibinenta naman ito ng bagong may-ari sa scrap metal. Gayunpaman, si Jerry Townsend, isang dating detective, ay nakakuha ng sample ng pintura mula sa kotse ni Dale noong labing apat na taon na ang nakalilipas. Kaya nalaman ni William Schneck na gumamit ang Camaro ng lead chromate paint at kumuha siya ng sample mula sa M I T at inihambing ito sa sample mula sa boot at mga sample mula sa kotse. Sa kabutihang palad, nagtugma o pareho ang mga kulay sa boot at kotse ni Dale. Kaya noong September two thousand five, inaresto si Dale Bradley at kinasuhan ng salang pagpatay. At ang naging teorya ng prosekusyon na alam na ni Dale o may matindi na itong hinala tungkol sa relasyon nina Brian at Christy. Kaya pinaniniwalaan na inalam ni Dale ang schedule ni Brian at kung kailan mawawala ng laman o tao ang minahan, kung saan sila nagtatrabaho, para magawa na niya ang kanyang masamang balak.
Pagkatapos, maaaring pinilit niyang papasukin si Brian sa loob ng trunk habang tinututukan ng baril. Habang nasa loob, maaaring sinubukan ni Brian na makatakas sa pamamagitan ng pagsipa nito sa trunk. At makalipas ang tatlumpung minuto, nakarating na sila sa campsite at pinalabas na siya sa loob ng trunk nito. Pinilit ni Dale na hubarin ni Brian ang kanyang bota para hindi siya makatakbo. Pagkatapos, binaril na siya ni Dale at iniwan siya sa isang mababaw na libingan. Kaya noong January two thousand seven, si Dale ay napatunayang guilty ng kasong second degree manslaughter at kidnapping. At siya ay sinentensyahan ng apatnapung taon na pagkakakulong sa bilangguan. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Lloyd Angelic Yambao from Belgium, Mema Lang from Lucena City, Quezon, Almira Adora, Mary Jane De La Rosa from Vancouver, Canada, Usagi from Japan, Maria Socorro Gonzalez, Marilyn Idanan, Martin Shira, at kay Regine Kodama ng Japan. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Brian Patrick Ruff. Ako po si G. Maraming salamat.